Kasama natin ang mga bida sa pinakabagong primetime soap ng G M A, ang Mga Batang Riles. Kaya, eto na po, let's welcome our first team, ang Team Kidlat. At ang kanilang team captain, isa pong napakahusay na aktor at siya pong gumaganap na Kidlat sa Mga Batang Riles. Please welcome Miguel Tanfelix. Miguel, welcome back to Family Feud.
Maraming salamat, Kuya Dong.
Miguel, Team Kidlat, sino-sino ba ang mga kasama mong Batang Riles ngayon?
Unahin ko na ang pinaka mahilig mag-gym sa amin, ang gaganap bilang Matos, Bruce Roeland.
What's up, Bruce?
Ito, Kuya Dong, amateur boxer. Kumukumpit po talaga to. Gaganap bilang Sig, Raheel Bhyria. Sample, sample. One, two, one, two.
What's up, Rahil? Boo, boo, boo!
Ang aming bunso, Dagul sa Batang Riles, Antonio Vinzon.
Tonyo! Miguel, okay, tungkol saan ba ang Batang Riles?
Sa madaling salita, Kuya Dong, tungkol ito sa mga kabataang pag-asa ng kinabukasan pero nasa ilalim ng laylayan.
Yes. Oh, parang interesting ito. So ano ba yung tema nito? Marami bang mga bakbakan dito? O drama ba siya?
Maraming bakbakan pero maraming makabagbag damdaming mga eksena rin eh. Yung mga hugot namin sa buhay, kanya-kanya eh.
Oh.
At alam kong maraming makaka-relate na Pinoy dito.
Wow. Kailan ba to, Miguel? Kailan ba mag-uumpisa to?
Malapit na po sa G M A Primetime.
Malapit na! Malapit na! Malapit. At pag sinabing Batang Riles, ilan ba talaga yung mga Batang Riles? Uh, anim ba? Lima? Ilan ba kayong Batang Riles?
Sa totoo lang, apat lang po kami. Kasi yung isa po nandun, kalaban namin eh.
Eto na nga ba sinasabi ko. Let's now meet our opponent. Never po magpapatalo at never matatakot ang Team Kulot. Pinangungunahan, siyempre. Wow! Award-winning actor na gumaganap na...
Wow!
Ha? Ha? <laughs> Hindi na award-winning actor. Gumaganap na kulot sa Mga Batang Riles, Kokoy de Santos. Koy!
Kuya Dong!
Kamusta?
I'm back!
Kamusta, Koy? As always, as always.
I'm back! As always, kabado.
Ikaw pa ba? Koy, Koy, pakilala mo naman ang mga kasama.
Nako, Kuya Dong, napaka, ano to, na kinakabahan ako ipakilala kasi isang karangalan maging ka-team ko dito to, eh, maging ka-family ko sa Family Feud. Siyempre, unahan ko na, unahan ko siyempre di sa pinakadulo. Napaka-sexy, napakahusay na actress. Ang gaganap bilang Dolor, Miss Ynez Veneracion.
Hi! Grabe naman yung introduction.
Naman!
Thank you so much.
Ah, siyempre. Eto naman, Kuya Dong, isa pa. Sexy din. Nagbabalik! Mm-hmm. Napakahusay na actress din ito, Miss Desiree Del Valle.
Hello, everybody. Nice to be back.
Bilang Scarlett.
Yes.
Mm-hmm. Eto naman, ako! Ang gaganap na Ermat si Kidlat, Maying Miss Diane Zubiri.
Kayo Welcome back then, welcome back.
We are back.
Pero Kokoy, paano ang paghahanda ginawa niyo? Kailangan mo bang ang paghanda niyo?
Naku, Kuya Dong, ibang paghahanda ginawa namin dito. Action eh. So bago sa akin to, bago sa amin lahat to. So nagtitraining kami. Si Sir Ronnie Ricas mismo nagtuturo sa amin ng bakbakan.
Wow.
Oo, talagang tinututukan kami kaya nakaka-excite talaga.
Good luck, Team Kulot. Let's get it on with the game. Simulan na natin ang battle para sa two hundred thousand pesos. Miguel, Kokoy, let's play round one.
Ay.
<laughs> Bago style yun ah. Ayos yan ah. Good luck. Nag-survey kami ng Sandaang Pinoy. Top six ang hinahanap natin. Anong Christmas O P M song ang may word na Pasko sa title? Miguel.
Pasko na naman.
Pasko na naman. Survey says? Meron, meron. Koy, Christmas O P M. Ito O P M song na may, may salitang Pasko sa title.
Uh, sana ngayong Pasko.
Sana ngayong Pasko. Sana ngayong Pasko.
Top answer!
Yep. Miguel, pass or play?
Bye ba, Kuya Dong? Pass.
Pass. Okay, let's go. Let's go, Kokoy.
Bakit?
<laughs> Kasi madali lang daw eh. Di ba, Diana? Nako, alam na alam ni Diana to. O P M song na may word na Pasko sa title.
Pasko na, sinta ko.
Yan, Pasko na. Sinta ko. Mga late seventies, diba? Kita mo talaga ang top answer, Desiree. Christmas O P M song na may word na Pasko sa title.
Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko.
Tuloy-tuloy pa rin ang Pasko. What? Wala. Ines, Christmas O P M song na may word na Pasko sa title.
Pasko na naman muli!
Yun, okay. Pasko na naman muli. <laughs> Mali na naman muli. Team Kidlat, time to huddle. Kokoy, anong Christmas O P M song ang may word na Pasko sa title?
Ang Pasko ay sumapit.
Yan, ang Pasko ay sumapit. Survey says, meron. <laughs> Sa'yo ba yun? Siyempre, meron ka pang iba dyan. Anong Christmas O P M song may word na Pasko sa title, Diana?
Mamamas ko po. <laughs>
Survey says, eto na. Time to steal. Bruce.
Wala na akong maisip.
Meron ba?
Uh, Kuya Dong, uh, maligayang Pasko.
Maligayang Pasko. Rahil.
Awit ng Pasko.
Awit ng Pasko. Oh, composed by Rahil. <laughs> May mga sarili kayong mga kanta. Antonio.
Pasko, Pasko ko'y sinta ko.
Pasko ko'y? Pasko ko'y sinta ko?
Anong, anong Pasko, koy?
Pasko ko, sinta ko. Narinig niyo na ba yun? Wala, di ba?
Antonio Pinzon.
<laughs> Bahala kayo dyan. Miguel, Pasko Paksiw.
Miguel.
Gusto mo? Ano na? Anong Christmas O P M song ang may word na Pasko sa title?
Kaya nga ako nag-Pasko eh, Dong, kasi wala na akong sagot eh. <laughs> Pasko.
Pasko, maligayang Pasko na lang.
Maligayang Pasko! Survey says, grabe, Paskong-Paskong feeling ng Team Kulot. Meron agad silang eighty-three points. Pero may three rounds pa para makabawi ang Team Kidlat. Pero bago yan, may ilang sagot na hindi nahulaan sa board. At alam nyo nang ibig sabihin yan. Mamimigay tayo ng five thousand pesos. Yes? Ha? Come here, come here. Ano pangalan nyo?
Michelle.
Hi, Michelle. Uh, where are you from? Tiga saan kayo?
Makati.
Makati, Michelle. Okay. Napakasimple lang ng tanong. I'm sure alam mo to. Anong Christmas O P M song ang may word na Pasko sa title?
<laughs> Paskong darating.
Paskong Darating! Sige, tignan natin sa Paskong Darating. Nandyan ba? Yup! <laughs> Congratulations, Michelle! <laughs> Nice one, nice one, nice one. All right, there's one more. Number six, please. Apo Hiking Society.